Ayan, LUVERKADS, good morning. Ito yung mama ko, LUVERKADS. Ayan, oh. Yung mother ko. Ano, ito, LUVERKADS, nandito kami ngayon sa Gaisano City.
Sa iyaha kanang diya ra ba magunana ako.
Ay, may nagpataod, oh. Ayan.
Mag-apas ka ng kuan.
Magkaon sa siya, kay gigutom na daw siya yung bitok. Nagutom ng kanyang bitokon.
Friend ko din ako tumutok ko ni Jerry siya.
Oh, magkaon sa lagi unya na imong kuan kay maglisod pa kag kuan na karon kay gutom ka. Oh. Unitap na lang dilong. Dito man ako sa kuan, pugon.
Sa amang inahan
<laughs> Oh, dito gali sa uni gali. Ayan, LUVERKADS, andito kami ngayon sa Gaisano City Mall sa Cagayan de Oro City. Ayan yung mga kasama ko, no, yung mama ko, kapatid ko, anak ko, at saka pamangkin ko. Ayan. Yan sa LUVERKADS kasi ngayong araw na to is August 28. Pista dito sa aming nayon, LUVERKADS, sa aming syudad. Kaya sinama kami ng kapatid ko na mag-mall. Kasi yung mama ko is imumall daw niya, LUVERKADS, no? Yan yung mama ko. Ayan. Yan, LUVERKADS. Dito kami ngayon sa mall. Mall of Mall. Sa Gaisano City. Pang ilim nun, no? Vlog na. Vlog na si mother, eh.
Bago na cellphone.
<laughs> Sa gadya.
Paano pintas?
Kung niya lagi ang gusto ayun na diya.
O di galag bisag unsa basta kay
200 yung limit oy. Aliya raman ang imo.
Mabayad pa biya ko nito 100 para sa
Ayan yung mga pagkain nila to, LVERKADS, no? Salad. Macaroni og fruit. Wala laid ba? Dapin di kani udah awa dia. Kani magkuha nagpalit pa dapin di. Lang macaroni og fruit daw ka. Macaroni og fruit salad lang.
O pagkuha mo, ipagkuha mo ganun.
Ay dili maigo dia. Ay. Ko sa kwantit dia watit. Ay na dag bangko tit ko kanan dito ka turo turo pat ka to tito kana kana dia dito rin maingkod mo ka o dia mo. Diya sila mama lang. Nandito lang mama, dito ta lang. Dito ta.
Okay. Ikaw unsay mo ha? Sa bata. Barbecue. Dili din sa
Macaroni din og fruit salad, dayon leche flan. Mo mo na ka mama.
Ayos mama ng leche flan.
Ako ang leche flan kanang nakatunga oh. Kanang leche flan.
Kanina. Nakay kuan.
Unsa nga drinks
Ang mo kuan?
Uy na dito man bayad.
Unsa nga drinks with drinks?
Unsa ra ikaw eh.
Drink nga drink.
Nara. Nara. <laughs> Di mo nung viral. Oh, diba? Viral imong nawong oy. Wala ka kong wait oh. Ah. Yung mga saop. Sumulo ka magita ka na ro eh.
Ano yun?
Na, sa Shopee nakita.
969.
Ano, Ginoo ko kato na lang para ila patani ka sa gawas bitaw tsada kay to lang. Ako tong gi add to cart 400 kapin.
Ba?
Papalit ako adto basta ko kwarta.
Palit tayo. Paay ko ato.
400 kapin. Tsada kay to kadako kay to do. <laughs> Kakapiyot ka man bro.
Pindan.
Dako kay nga pendant lang. Mama Mary.
No. Nice kayo.
Kapi lang.
Ay, mga nice king mga kuan gold. Wala tayong pera ay. Nakaibog ra siya sa mga gold. Ano siya sa OAR. Na, ah. Ari na mo diri mga LVERKADS. Kung taga Cagayan de Oro, kari na mo diri sa Gaisano. To, to, to. Ayan, LVERKADS, among plani para sa among baligya sa among kuan, sa among karinderya no. Bibili kami ng gamit sa karinderya namin kasi yung, eh, palit aning kuan nimo bi, oh, kutsara bi. Bi, atas bi. Pagpili diya. Dili ka na pa kanang balon nimo. Di.
Nara?
Oh, nira. Sa ako pang bili pang babae. 100 ang manang aning ka-award ka ng barato. Ang barato ra bi. Walang barato dito bi. Pila din bi? Ayaw nang tag 100. Oy, ang mahal ara. Eh, si ate hindi ka nakakita ng tag 50. Eh, tag 50 bi, o kaya sa silalom bi. Eh, dali ba o kaya bang silalom? Unsa na?
Hello, LVERKADS. Magandang umaga sa inyong lahat dyan, no? Saan mang sulok ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, magandang umaga. Ayan, LVERKADS, kita nyo na nagsakay ako ng sasakyan na rila kasi bibili na naman tayo ng sabon para bukas sa labahin natin, LVERKADS, no? Ito naman talaga ang routine natin pag Friday. Bibili tayo ng sabon kasi maglabada tayo sa kapitbahay natin. Yan, LVERKADS, no? Doon sa Cogon Market ako bibili ng sa <clears throat> sabon, no, para sa labada ko. Ayan, mga kasama ko sa tricycle, LVERKADS, no? Ayan, 10 pesos pala ang pamasahe dyan sa amin sa Cagayan de Oro, LVERKADS, no? Kasi pag mag-tricycle ka, 10 pesos lang ang pamasahe. Ayan, LVERKADS, ayan. Kaya anumang pagsubok sa ating buhay, LVERKADS, no, kakayanin natin dahil marami pa tayong mga pangarap sa ating buhay. Ayan, LVERKADS, no? At ito na nga, LVERKADS, pababa na ako, no? Pupunta na ako sa bibilhan ko ng sabon sa Gaisano City Mall, Cagayan de Oro City.
Ayan, LVERKADS, nandito na ako ngayon sa Cogon Market sa Cagayan de Oro City.
Ayan, LVERKADS, ito pala ang Cogon Market namin dito.
Bibili na naman ako ng sabon para labada ko bukas, LVERKADS.
And hindi masyado maraming tao, LVERKADS, kasi yung mga estudyante nag-eskwela, yung iba naman ay nagtatrabaho, kaya hindi masyadong matraffic sa daan, LVERKADS, no?
Ito pala ang Cogon Market namin dito, no? Ayan. Cogon Market is hindi masyadong maraming tao kasi Friday today, LVERKADS,
Yan, palakad-lakad lang ako dyan, LVERKADS, dahil punta tayo sa Gaisano City kasi dyan ako parating bumibili ng mga sabon ko para sa labada ko at kung ano-ano pang grocery ang bibilhin ko, LVERKADS, no?
at saka mainit yung panahon, LVERKADS. So mainit na, may makulimlim ang kalangitan. Mamaya, LVERKADS, uulan naman ito.
Ayan yung Gaisano, oh. Tingnan nyo sa labas, LVERKADS.
Kaya maaga akong bumili ng mga sabon, LVERKADS, para kasi uuwi kami sa bukid mamaya.
Malawak siya, no? At katabi lang niya ang Cogon Market sa amin dito sa syudad sa Cagayan de Oro.
Yan.
Ayan, LVERKADS, no?
Yan pala ang bagahe, LUVERKADS. Ayan yung mga tao. At papasok na ako dyan, LUVERKADS. At ayan na nga, LUVERKADS, kumuha na ako ng lalagyan ng mga sabon ko. Ayan, kasi bibili ako, LUVERKADS, kasi may sounds, LUVERKADS, kaya yung sounds ko is pinapaspas ko, LUVERKADS, no, kasi yung may sounds baka maka-copyright tayo, LUVERKADS. Ayan yung bibilhin ko, LUVERKADS, no, yung mga sabon, Zonrox, mga dilata, at kung ano-ano pa yan ang binabili ko, LUVERKADS, no. Kasi every week lang tayo makapunta dyan sa grocery. Kaya bibili na natin kung ano ang kailangan natin, LUVERKADS. Hindi naman masyadong marami kasi wala tayong pera, LUVERKADS. Binabudget lang natin yung binabayad sa atin sa laba. Yan lang ang binibili natin, LUVERKADS, no? At magtira naman tayo para sa pangangailangan natin, LUVERKADS. Ayan. Yan, LUVERKADS. At ito na nga, LUVERKADS, no?
Ayan, nandito na ako sa mga sabon.
Yan yung mga sabon na bibilhin ko, no?
Sabon, sabon.
Yung Breeze na powder, LUVERKADS, yan talaga ang paborito kong powder, LUVERKADS, pag naglalaba ako.
Yan, yung sabon ko is Breeze. Yan. Breeze.
At bibili rin ako ng Zonrox na white.
Saka bibili ako ng Zonrox. Yung maliit
White na maliliit at saka malaki para sa puti, LUVERKADS.
at malaki.
Ayan, oh. Kasi pag nag-washing ako, LUVERKADS, ilagyan ko ng Zonrox yung
At saka yung gamit ko na popcorn is Surf.
puti, LUVERKADS. At yan yung popcorn ko, LUVERKADS, oh.
Surf na red.
Surf. Yan ang gusto kasi yan ang gusto ko, LUVERKADS, kasi mabango siya. Bibili ako niya ng anim na tag anim. Yan, LUVERKADS, anim na tag anim. Ano ba yan? Yan, LUVERKADS, yung popcorn na Surf. Kasi nahuhumutan ako yan, LUVERKADS.
Wala nang dalawang labahan.
Mabango siya, LUVERKADS, no?
Ayan, ay ito pala.
Nalilito pa ako kung bibili. Ilan ang bibilhin ko, LUVERKADS. Ayan.
Red or violet?
Tingnan nyo. Kumuha ako ng marami, LUVERKADS, kasi para hindi na ako pabalik-balik sa mall.
Sa ginot.
Ayan, oh. Tingnan nyo, LUVERKADS, oh.
Ito na lang. Walang labahan. 1,
Kaya sa lahat ng nag-follow sa akin, maraming salamat sa LUVERKADS CDO page.
2,
At sana, LUVERKADS, pakisuyo naman, pa-subscribe naman ng YouTube channel ko, LUVERKADS CDO Vlog.
3, 4, 5. 5 lang.
At sa aking Facebook, Jean Rada LUVERKADS, pasuyo naman sa Facebook ko, LUVERKADS, no?
Ayan. Saka, sabon ng plato pala. Wala akong sabon ng plato.
Ayan, yung hindi pa maraming tao, LUVERKADS, kasi hindi pa sila umuwi sa kanilang mga trabaho, no? At bibili rin ako ng
Bili ako ng ganito.
kuan, LUVERKADS, para sa langaw, LUVERKADS, kasi maraming langaw dito sa amin sa Cagayan de Oro kasi may
Yan yung para sa langaw, LUVERKADS, kasi maraming langaw doon sa aming bukid. Bili ako nito, LUVERKADS, oh.
Hindi ko alam kung bakit maraming langaw, LUVERKADS. At bibili rin ako ng sabon sa plato, LUVERKADS, kasi naubusan ako ng sabon sa plato.
Sabon ng plato namin. Ay,
Ayan, sabon sa plato. Oh. At saka bibili rin ako ng floor wax, LUVERKADS, kasi yung sahig ko, LUVERKADS, is hindi, wala pang tiles, wala pa tayong pera pambili ng tiles, LUVERKADS, kaya mag floor wax lang muna tayo, no.
Winner. Malalaking winner.
Yan yung sabon ko, LUVERKADS, oh.
Smart is 40.
Yung binibili ko is Smart.
Ito na lang.
Smart yung sabon ko, LUVERKADS.
Smart.
Sabon sa plato. Ayan. Oh.
Wala na pala akong
Smart at saka floor wax.
anti-wax.
Yan, para yung sahig ko, LUVERKADS, is mapula at makinang.
Ito lang.
Pagkatapos ng mag floor wax, saka ko naman maglampaso, LUVERKADS, no, para makintab yung sahig.
Ito lang muna.
Ayan, LUVERKADS, at pupunta na ako sa cashier para malaman ko kung ilan ang babayaran ko, LUVERKADS.
Ayan, yung pinamili ko.
Ayan, nandyan ako sa counter at yan, ayan. Kaya ingat always, keep safe. God bless, LUVERKADS. Bye, bye, bye.